Hi Sis Nelisa, thank you sa pagdalaw at alam ko nagpunta din ako kanina pala sa premiere ni Sis Lani Wonder Woman. So sa ngayon, magpapasalamat ako sa ano nagpunta. Ah, sa pagpunta, <laughs> sa walang sawang pagpunta mo pala. So regards mo ako kay Sis Lani Wonder Woman. Sis Aisan, maraming salamat. Andyan ka lagi. Kay Sis Jennifer Manang Biday. Sis Nilisa, Miss Kat. Salamat sa iyo, Miss Kat. At kay Sir Richard. <laughs> Yes, Sir Richard. So, alam ko premiere mo ngayon. So, subukan ko pa rin madadalaw mamaya. Noy, Nonoy, mamaya na mag-message ako sa iyo, Nonoy. Buknoy. Kay Julabs, ang dami mong anak. Diyos ko, lima. So, hello dyan. Asawa mo. So, yun lang. So, may nagpunta kanina, hindi ko, nalagyan ko ng jacket, pero one time lang siyang nag-message. So, yun yung na-shout out ko. So, yung nagpunta ngayon. So, mamaya sa ano na naman yung before pa kahapon.